Okay, good morning, good morning. Sunday. Haba ng araw, apat ah. Baka bukas pahinga naman. <laughs> We're going uh, Kalabaw daw, hindi ko pa napupuntahan yun. So samahan natin sila pareng attorney, Coach Rupo at Bekbek, o Tracking Master ngayong araw na to. Patungo sa kapatagan ng Kalabaw, Bulacan. Yun oh. <laughs> Okay, good morning, good morning. Bike ride again Sunday. Kasama ko si Attorney Bekbek at Johnny. And we are going to Kalabaw, Bulacan. Hindi ko pa napuntahan yun eh. Sana patag. So, tara, let's go! Okay, kompleto na ang grupo. Biyahe na mga pogi! Ari na, ari na kami dadaan. Dire-diretso na to. Guys! Guys! <laughs> Ate! Sumukli ka na! Sumukli na! Ito na! Kikite! Silver! Play, play lang. Ha?
Ayan. Ayan oh. Go!
Oo, iwan ako sa kanila eh. Gagaray ako.
Sama ka na. Kalabaw lang, kalabaw. Ah, tama ka na, kalabaw lang kami.
Anong ano ko saan?
Northzagaray. Oo. Sino? Oo, nandun nga. Ngayon lang nagbike si attorney.
Okay, good morning to all. Ride out na, ride safe to all. Okay, kami uh, mamamasyal lang kasama ang mga tropa.
Boy Bihag, Dennis. Ayaw nyo magbike eh. Bahala kayo, Dennis sasama.
Okay, tara na. Let's go ride. Papawis ngayong araw ng linggo kasama ang mga grupo ng mga Caloocan and Valenzuela Group.
Woo! Sarap na sarap sa pagtutok si Dennis. Ang takbuhan namin, maintain po, winding winding, thirty K P H, bawal pong bumaba. Eh, ganito ang dalahan talaga nila eh. Shout out sa lahat, sama kayo sa susunod sa grupong uh, Oldies. <laughs> Oldies, pero young at heart. <laughs> Matayo pa si attorney, oh. Hayop! Malupit! Aba, lumalayo si Drunken Master, hindi pa pwede yun. Ito na, si Gold! <laughs> Shout out all! Hallelujah! Ngayong araw ng linggo. Okay, papasok na tayo sa medyo matarik na lugar. Pero wala pa rin bumababa sa thirty K P H. Ay, hindi. Nag twenty-six na pala, twenty-eight. So medyo ahon-ahon na itong lugar na to. So kanya-kanyang uh, pulasa na. So dito lang tayo, maintain lang tayo, tutok lang tayo sa kanila. Parang backpack, naka big ring. Ponto, ensayo to para sa kanyang uh, Tour de M C C. <laughs> Ang lakas ni attorney, oh, ah, di bumibitiw, oh. Oh, yan, yan ang mga uh, siklistang uh, oldies but goodies, okay? So shout out sa lahat. Kami po'y uh, magra-ride out lang at uh, papawis sa mga malaahong lugar ng uh, Bulacan. Ito'y papunta ng Kalabaw. Actually, malapit na kami sa Kalabaw. So, tara! O, shoutout nga pala kay uh, paring Benz. Sabi ni attorney, sana sumama ka daw para napahirapan ka sa ahon. <laughs> Oo, si paring Rupo nandyan lang sa likod dyan, nakaabang yan, mamaya bibira na yan, no? Pero si pare natin ni attorney Kuyang Tumalag, wala eh, maintain lang talaga siya ng twenty-five.
Ah! Yan, nakapag-blood transfusion tayo kagabi. Ng tinumis. Ah. Eagle to, tsaka San Miguel.
Norte. Okay, touchdown, Kalabaw. Yun. Solve. Ha? Doon. Bakit? Ikot lang dyan.
Okay, hanggang Bitungol lang. Oh. Oh, sarap, sarap ng ahon, grabe. Oh, dito namin sa San Jose, Batangas, sa finish line, oh, gravel bike, gravel race, gravel race, oh.
Ano si Batangas? Oh, grabe. Grabe lang yun.
<laughs> Gravel race, oh. Oh, oh, ah, wala sa lolo, gravel race, oh. Oh. Dito kami sa San Jose, Batangas. Oh.
Ano si Batangas?
<laughs> Oh. Oh. Ganyan ang mga mukha ng nakarating sa San Jose, Batangas. Wala na off-road na itong dinadaanan namin, baka akala nyo. Gravel race. Gravel bike. Gravel bike. Probinsya. Anak-anak, tumba, tumba, tumba. Esperanza. Ay, hindi pala. Kaya kaya mo, attorney, buray mo na, attorney. Hindi mo na, attorney, ba, tayo na, tayo na, para na, ah. San Vicente, Bulacan.
Okay, after ng nakakalaspag na moment, kakain muna kami dito sa San Jose, Bulacan.
Ulo-ulo. Wala ko sa usawan.
Ayun o, masarap, kare-kare. Ulo. Ano ulo-ulo? Saan tayo? Dyan na lang. Ayun o, natapos din. Mino, mino. Mino. Kain tayo mga chips. Okay guys, pauwi na kami. Tapos na kami kumain. Uh, init, sarap. Sarap magbike. Okay. So, uh, see you next week. Medyo one week muna tayo magpapahinga, mag uh, long ride. Tatlong sunog na eh. So, bye-bye. Whew, laspag, hindi na makapagsalita. Okay, thanks for watching. Solve.
Oh!
Ay, the silver! Ay! <laughs> Na-gold tayo na attorney! Silver! Pre! Parang Art of War yan ah. Know your enemy behind.
Celebrating too early.
<laughs> Look!
Nasundot tuloy.
Look to the left, left and right. <laughs> Nasundot si Rob.
Nasundot ni Roglic.
Tulin. Ano tawag doon? Gul gulong lang ang, to, ang katapat.
Celebrating.
Gulong, gulong lang. Pati siya, no? Ha, akalain mo abutin pa namin. Kaya namasyal to. Saan ka ba nag-iikot?
Huwag ka uwi na.
Ha?
Huwag ka uwi na. Kain-kain, buko lang. Nandiyan ako minsan, buko lang.
Oo. Ha?
Parang ang maganda, one oh two.
Ha?
Ayos!
Ha?